Fresh from her Boracay trip, na enjoy ng Never Say Goodbye Pineda ang kanyang quick beauty rest na makapag-swimming at mag-relax sa beach.
Hello everyone, it's Klea. So it's been a while since nakapag-upload ako ng YouTube vlog ko. And syempre,
Oh, hell no!
Isa na namang maganda at sexy Pinay ang tampok natin sa Kwentong Sikat T V. Kung magse-search ka sa internet, nakikita mo ang mga nakakaalindog nitong mga larawan at nakapost online. Siya rin ay sumali sa eleven Asian Supermodel Contest na ginanap sa Saipan. Ginawaran siya bilang Miss Photogenic. Ating kilalanin ang maiksing kwento ng Pinay na si Klea Pineda. Kung hilig mo ang mga ganitong klaseng mga video, ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa susunod ko pang mga video. Kaya simulan na natin.
At iyan ang maiksing kwento sa naging buhay ng sexy Pinay na si Klea Pineda. Kung nagustuhan ang aking video, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Salamat!
Isang napakagandang artista, mahusay na aktres, walang iba kundi si Maricar Reyes Poon!
And can I invite you on stage?
Yes, gusto ko pong pasalamatan lahat na nagsusuporta sa Be Careful With My Heart at sa Juan de la Cruz.
Maricar Reyes, maganda, sexy, at lumabas sa mga programa sa telebisyon. Ang Pinay celebrity na ito ay naging usap-usapan din noon dahil sa lumabas na video scandal nila ng kanyang boyfriend na si Doctor Hayden Kho. Muli nating balikan at ating kilalanin ang maiksing kwento ng kanyang naging buhay. Siya ang ating kwentong sikat sa video na ito. Kung hilig mo ang ganitong klase mga video ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para lagi kang updated sa susunod ko pang mga video. Kaya simulan na natin. Si Maricar Reyes Poon ay ipinanganak na si Maricar Concepcion Puson Reyes noong June twenty, nineteen eighty-one, isang artistang Pilipina. Siya isinilang sa lungsod ng Cagayan de Oro dito sa Pilipinas. Nagtapos siya ng high school mula sa Saint Bridget's School sa lungsod ng Quezon. Natapos niya ang kanyang Bachelor of Science degree in Biology sa Ateneo de Manila University at nag-aral ng medisina sa University of Santo Tomas Faculty of Medicine and Surgery. Nakapasa siya sa pagsusulit sa Medical Licensure Exam noong two thousand eight. Bago naging artista, lumitaw si Maricar Reyes sa maraming numerous T V and print advertisement sa Timog Silangang Asya. Ang kanyang unang role ay dumating noong two thousand eight sa pamamagitan ng Comics Present ng A B S C B N na Kapitan Boom.
kung saan gumanap siya ng isang mas batang bersyon ng isang karakter na nilarawan ni Gloria Sevilla. Lumitaw din siya sa I Love Betty La Fea at Precious Hearts Romances Presents Bad Brothers na nakakuha sa kanya ng Star Awards for T V para sa Best New Female T V Personality. Noong two thousand nine, lumitaw si Maricar Reyes sa May Bukas Pa, kung saan ginampanan niya ang isang role ng isang ina, isang babaeng nawalan ng katinuan dahil sa madilim na nakaraan. Lumitaw din siya sa kanyang kauna-unahang pinagbibidahan sa seryeng Your Songs Presents Gaano Kita Kamahal sa parehong taon na iyon. Siya'y hinirang para sa Awards for Movies New Movie Actress of the Year para sa pelikulang And I Love You So, kasunod ng isang Cinema One Original Film Festival Awards para sa Best Actress noong two thousand eleven para sa kanyang pagganap sa Anatomiya ng Korupsyon, kung saan ginampanan niya ang isang idealistang batang abogado na tinanggap upang palitan ang isang dating opisyal ng pandinig ng isang hindi kilalang korte ng pamilya. Hinirang din siya para sa isang Metro Manila Film Festival Awards para sa Best Actress para sa kanyang pagganap sa Shake, Rattle and Roll thirteen bilang isang bulag na ina. Naging controversial din si Maricar Reyes sa isang video sex scandal ng kanyang boyfriend na si Doctor Hayden Kho. May part one at part two ang video na ito na naka-upload sa mga kilalang mga porn site. Si Reyes ay naging isang born-again Christian at dumalo sa Victory Christian Fellowship kung saan nakilala niya ang mang-aawit na si Richard Poon at naging boyfriend niya mula pa noong twenty twelve. At noong April twenty thirteen, kinumpirma ni Poon na sila ni Reyes ay engaged na at kinasal sila noong June twenty thirteen. At iyan ang maiksing kwento kay Maricar Reyes. Kung nagustuhan po ang ating video, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Salamat.